Wow! Hello, boy! Oh, good boy! Halika dito. Oh, ang lambot mo! Oh, magulo ang bahay mo! Sa tingin ko, dapat tayong magtayo ng bagong bahay na hindi nasisira. Teka, niloloko ka ng best friend mo. Kailangan natin itayo ito. Oh, magugustuhan mo ito, Bobby. Tapos na! Isang cool na bahay para sa pinakamagaling na aso sa mundo. Bobby, halika tingnan mo ang iyong bagong doghouse.
Gusto mo ba ito? Ang ganda! Sobrang excited ako!
Ano, ano ba yan? May ibang nagtatayo sa tabi? Oo, oo, oo. Ayan na. Ang bahay na ito ay para sa cute kong kuting.
At sino ang hindi kaaya-ayang kapitbahay na iyon? Aso? Oh, napakasama naman. Hello, kapitbahay. Sana natutunan na ng aso mo ang mga alituntunin ng magandang asal. Oh, alisin mo na. Alisin ang aso. Oh boy, umalis na tayo dito.
Alam mo ba? Maglalagay ako ng karatula para hindi lumapit ang aso mo sa bahay ng alaga kong mahal.
Hmm, sa tingin ko, medyo simple ang itsura ng bahay mo, pero alam ng paborito mong babae kung ano ang dapat gawin. Una, pinturahan natin ng pink ang buong bahay dahil tayo ay mga babae at mahilig tayo sa pink. Wow! Ang bahay ay mukhang malaking pink na marshmallow. Magugustuhan ito ni Betty. Hmm, pero may kulang. Tama! Kailangan itong lagyan ng label para malaman ng lahat na ito ang maliit na bahay ng pusa ko.
Oo, tingnan mo yan.
Perpektong trabaho! At huwag nating kalimutan ang ibang detalye. Nakalimutan natin ang bubong. Magkakaroon ako ng mga isdang papel. Maganda ang magiging itsura nila doon. Tingnan mo, mahilig si Betty ko sa isda para sa almusal, tanghalian at hapunan. Tingnan mo yan, kamangha-mangha. Oh, Bobby, handa ka na bang i-upgrade ang bahay mo rin? May naisip akong magandang ideya. Una, simulan natin sa pagpipinta ng mga dingding.
Oo, nakuha ko na ang paintbrush. Oh, salamat, Bobby. Ngayon, pinturahan natin ang bahay ng maliwanag na dilaw para laging mukhang mainit. Oh, ang komportable at talagang maganda. Sige, tuloy na tayo. Gagawin natin ang bubong na parang Dalmatian. Ito ay isang puting aso na may mga itim na batik sa buong katawan. Gusto kong gawin ang parehong pattern. Maganda ang kinalalabasan. Bobby, gusto mo ba ito?
Oh, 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 teka lang! Oh, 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 kaibigan, nahuhulog ako! Oh, ang sakit! Oh, Bobby, paano ba kita magagalit, kaibigan? Pero medyo nahihilo ako. Magandang ideya iyan. Ididikit ko ang mga paborito mong buto sa buong bahay. Ang ganda ng bahay. Ididikit ko ang mga paborito mong buto. Oo, literal na kahit saan. At syempre, may mga bola para paglaruan. Kailangan din natin ng tubig. Pwede kang uminom mula dito, Bobby. At isang banig para mapunasan niya ang kanyang mga paa bago pumasok sa bahay. Sa tingin ko, natapos ko na lahat. Hmm, maaaring magamit ko ang mga tabla na ito. Ang Bobby ko ay mahilig tumalon sa mga hadlang, kaya gagawa ko ng buong obstacle course para sa kanya. Magiging sobrang interesante at masaya ito para sa kanya. Sarili niyang hadlang. Huh, astig! Sige, inaayos na lahat. Oh, hindi mo nakita yon. Bobby, kailangan mo nang maghanda. Go! Wow, ang bilis niya.
Kaya, oh, Bobby, ang galing mo. Sampung segundo lang!
Oh, ano ang kamangha-mangha tungkol dyan? Tumakbo ang aso ng isang daang metro? Wala namang espesyal. Mayroon akong magandang ideya. Iyan ang paboritong laruan ng pusa ko. Betty, gusto mo ba ng mga balahibo? Gusto mo ba? Oh, noong ikaw ay kuting pa. Baliw na baliw ka sa laruan na iyon. Iyan ay mahusay, pero alamin natin ang isang bagay. Oh, oh, ito ay para sa iyong mga paa. Oh, ang pusa ko ay hindi papasok sa bahay na may maruruming paa, kaya kailangan natin iyon. Kamangha-mangha. Oh, tingnan mo itong cute na kahon.
Ilalagay natin ito dito at aayusin lahat. Tingnan mo, parang maliit na maze para sa pusa ko. Tatakbo siya dito at susubukang hanapin ang labasan. Oh, ano yan? Oh, yang bola? Ew, para sa mga aso yan.
Oh, tulong!
Hoy, kaibigan, dinala mo ba ang bola? Oh, mabuting bata, hayaan mo akong haplusin ka. An anong nangyayari? Oh, Bobby, huwag mong sabihin sa akin na pumunta ka sa mga kapitbahay.
Huwag mong hayaang pumasok ang aso mo sa bakuran ko ulit. Pupunta kami ni Betty sa kubo. Medyo walang laman ang loob ng kubo. Kailangan talaga ng paraan para gawing maganda at komportable tulad ng pagbitin ng malambot kong pink na alpombra sa mga dingding.
Oo, oo, kamangha-mangha. Maganda. Mua. Oo, oo, ano yon? Sino ang kumakatok sa bubong? Hmm, wala namang tao. Hoy.
Oh, lumayo ka! Oh, oh, ilayo mo ang asong ito! Sobrang takot ako!
Bobby, oh, hayaan mo ang mabuting tao. Hindi naman siya may ginagawa sa'yo. Oh, pasensya na po, ah, sir.
Oh, salamat. Akin ang delivery na ito.
Wow! Ang ganda nito! Hmm, isang bombilya! Kailangan ko pa ng ilaw sa bahay ko. Maganda, magkakaroon tayo ng mukha ni Bobby doon. Tingnan mo yan. Oh, isang puzzle rug. Dapat malambot at mahaba ang sahig. Sige, ha, Bobby, pasok ka. Maligayang pagdating. Heto ang pwesto mo at heto ang kumot. Oh, ayan ang iyong gintong medalya at ang iyong mga tropeyo. Ikaw ang pinakamahusay na aso sa mundo. Mahal kita.
Ano, nagpasya rin silang gumawa ng kwarto. Mukhang kaawa-awa. Ipapakita ko sa'yo kung paano magdekorasyon ng kwarto sa isang cool na paraan pero para sa pusa.
Magkakaroon tayo ng mga larawan nito dito. Oh, gustong-gusto ko ang pelikulang ito. At narito ang isang screen para manood ng mga pelikula. Ang malambot na puff chair. Huwag nating kalimutan ang mga neon lights at maliwanag na dekorasyon.
At ngayon, tingnan natin kung gumagana ang projector. Ah, gumagana nga. Medyo nabulag ako sandali. Sige, oh, tingnan mo, Betty.
Yung paborito nating channel. Gustong-gusto kong makasama ka. Mahal ko. Nakikita kong nag-i-enjoy ka.
Ah, Bobby, tingnan mo! Ito ang paborito nating bahagi! Nakakatawa talaga! Ang saya makasama ka!
Nasaan si Betty ko? Ha? May nakakita ba sa pusa kong si Betty? Betty? Oh, nasaan ka? Betty, mahal ko. Oh, ako ito si Wendy. Nawawala ang paborito kong pusa. Tumakbo siya palayo sa akin. Oh, Jamie, tulungan mo ako.
Hmm, hindi ko pa nakikita si Betty. Baka nakita na ni Bobby. Mabahong kaibigan! Maglakbay na! Oh, sige na! Hahanapin ni Bobby si Betty. Nahanap mo ba siya? Ah, iniwan ba niya siya sa basura? Oh, siya nga talaga. Betty, hinahanap ka ng may-ari mo.
Bumalik na ang Wendy ko! Salamat, Jamie at Bobby! Ikaw ang pinakamagaling na bata sa mundo, Bobby! Sa tingin ko dapat na nating tanggalin ang karatula na yon. Pwede ba tayong maging magkaibigan?
Oo, ang galing mo. Gusto ko nang maging magkaibigan mula pa noong simula.
Sige. Oh, naging magkaibigan din ang mga hayop natin. Ang cute nila.
Mga kaibigan, nagustuhan niyo ba ang video na ito? Siguraduhin mag-subscribe sa aming channel, i-like ito, at mag-iwan ng komento sa ibaba. Paalam!